Hello, good morning. Magandang araw po mga kapatid, mga kaibigan. Magandang araw sa ating lahat. So ayan, mayroon tayo ditong brown rice. Magluluto tayo ng lugaw. Lugaw na may kamote. Lalagyan natin ng luya at saka ng tanglad, guys. Hugasan muna natin yung ating bigas. Ha, hindi naman. Hugasan natin ng maayos mga kaibigan para malinis yung ating bigas. Nagpalingas na ako ng nagpalingas na ako ng kahoy. Maghihiwa tayo ng luya. Ito yung lugaw, style probinsya ito, guys. Pinaluluto lang ako ng ating kapatid. Sabi ng kapatid ko, magluto daw ng lugaw na may kamote. Luya, ayan. Ilalagay natin yung ating luya. Pipitas tayo ng konting dahon ng tanglad para mas mabango. Hmm. Magbalat tayo ng kamote na isasahog natin dito sa ating lugaw. Sabi nila, mas maganda daw yung brown rice or black rice kasi um, less ang cholesterol ba yun? Ang tawagin? Or sabi niya, mas maganda daw talaga yung black rice. So, ah, uh, naghihiwa tayo ng kamote. Maliliit ang ating kamote mga kaibigan. Pero mas matamis ang maliliit. Pwede na to, wala tayong nabiling malalaki. Kaya itong maliliit na lang ang ating ilalagay. Ito yung almusal natin ngayong umaga.
Lugaw with kamote. Probinsyang probinsya talaga. Probinsyang style. Maganda ito sa bata. May apo ako, papakainin ko nito yung aking apo. Saka yung tatay ko, saka nanay ko, bagay ito sa kanila. Kasi pagka medyo maedad na, maganda talaga yung lugaw-lugaw lang muna, hindi yung mga kinakain masyadong mga hard, matitigas. Lalo pagka mahirap ng mat- matunawan. Ayan. Hiwain natin, hindi masyadong maliliit kasi nga madudurog ito pag masyado namang maliit ang pagkakahiwa. Ayan, hintayin kong maluto yung bigas. Medyo, medyo matigas pa. Ang kamote kasi pag isinabay, madudurog lang. Ayan. Hintayin lang natin. So talagang masarap dito sa lugar namin. Sariwa ang hangin. Libre na sa kahoy. Sa totoo lang mga kapatid, wala na talaga kaming gas. Siguro mga almost one week na. Ginamit na lang namin yung super kalan ng ate ko. So, ang super kalan kasi mabilis lang maubos. So, ayan, nanguha ako ng kahoy dito sa paligid. Walang problema sa kahoy. Ayan, pwede nang magulay ito. Ang tawag dito ay lubi-lubi. Lubi-lubi, ayan. Meron ng masarap gulayin niyang bubot pa. Ilalagay na natin yung ating kamote. Kamote. Lalagyan natin ng asin. Gusto kong asin. Depende dun sa kakain. Kung gusto nila ng asukal, pwede naman nilang lagyan ng asukal. Pero ako, mas prepare ko ng asin. Ayan, guys. Yun palang brown rice ay umaalsa. Umaalsa ng husto yung bigas niya. Nakita ko sa inyo. Kanina, kaunting-kaunti lang yung nilagay ko. Ngayon ay umalsa na. Nagdagdag pa tayo ng tubig. Ayan, oh.
So, ayan guys, dahil gutom na tayo, hindi na tayo makapag-intay sa ating tang tanghalian, hindi pala, almusal pa lang to, tanghali na. So ayan, luto na. So, thank you for watching. Mamaya ulit mag-update tayo.